Hello, good morning. Ang mais, kailan ka kaya mamunga? Punasan natin, baka mamunga siya ng dollars. Pero hindi eh. Kung mais sana ito, marami ng bunga. Kaso, plastic man siya, guys. <laughs> Yan, punasan natin para mamunga siya ng dinar. Dinar yan, guys, kasi here in Kuwait is Kuwait dinar ang pera kaya. Punasan natin ng maayos yung halaman ni Pakonda kasi para magbigay siya ng maraming dinar itong halaman na ito. Inshallah, yan. Isa-isahin natin kasi para magandang tingnan. O, ayan. O. Parang mais kasi eh. Kailan kaya mamunga yan? Di ba ganyan ang mais sa atin? Pero yan, munga yan ng dinar. Bakit? Bakit mamunga? Siyempre, as a katulong dito naglilinis, ayan. Kaya ang sahod ko ay Kuwait dinar. <laughs> O, di ba? Kaya tiyaga lang sa buhay. God's will all. Yeah, thank you, Lord. God bless us all.